Magandang umaga po, Luzon, Visayas, Mindanao. Magandang umaga sa lahat ng mga farmer. So, sa umagang pong ito ay update po tayo sa ating ampalaya, 27 days old. So, sa umagang pong ito ay aking gagawin, no? Sa mga baguhan lang, tatanggal po ko ng dahon dito sa kilid, sa ilalim. Ito po. Medyo napakalago na ng dahon. So, tanggal po tayo ng dahon dito sa gilid. Para sa akin, kailangan ko magtanggal. Yan po, maganda tingnan. At saka yung mga insekto, walang matataguan po dito. Sundan nyo po, no? Ito po yung isa sa mga pamaraan po natin. Tanggal po tayo ng dahon. Gugulayin lang natin para safety po tayo na hindi natin kailangan magamit ng gunting. Yan po, no, ang ating pamaraan. Spray ka ta. Spray. Duro pasulod na karan? Mga pira pasulod na? Tunga. Isa ikaduhang spray mo dura nga? Pira ka kuan timpla mo? Idugangi it isa kutsara, butaa liwat, himoang duha kutsara. Umpisa ka liwat sa punta, ha. Suliton mo agi mo. Yan po, no? Saka tanggalan ng damo. Yan lang. Simple lang. Ito po, may mga toy-toy na. <laughs> Tanggalan ng dahon. Yan lang, gulay-gulay lang. Sarap ng, pero sa akin to, hinahalo ko to sa munggo. Pang chicharon. Saka chicharon, no? Yan po, no? Tanggal lang po tayo ng dahon. Ganun lang kadali.
Yan po, no. Lambot naman ang dahon. Bilis pa. Wala po to, safety po tayo. Ay, yung ating ampalaya dito, walang gupit dito kasi ano lang, tinatalbos lang, no. So, yan po ang isa sa mga pamaraan po natin. Yan po yung puno na nakasarado. Yan lang, no? Yan po, nakikita nyo rin po, no? Kasi wala na naman to, no? Useless naman tong dahon sa kilid. So, kailangan natin tanggalin. Sa lalim pala. So, kung gusto nyo po may mga tanong po kayo, pwede po kayo mag-comment, no? Sana may kunting tulong po tayo na sa inyo. Gulay-gulay lang. Langgam. So, yun lang po, no? God bless sa inyong lahat. God bless po.